Kahit nga pala anong motor, sa pagbababa ng makina, importante na i-check natin yung makina at yung coolant, lalo na nitong may radiator. Kailangan nating tignan natin kung okay yung function ng coolant niya at yung langis kung umaakyat. Yan, isa yan sa importanteng paraan para hindi maulit o ma-back job ang inyong mga trabaho. Ayan. Sa pag-check nga pala nitong Aerox, kung umakyat yung langis, ibig sabihin nagpa-function ang bomba ng kanyang langis. Yan, may 8 mm bolts yan dyan. Ayan oh. Kitang-kita, medyo malayo lang at madilim yung video.
Okay na mga lods. So, lumalabas na yung langis.
Pasensya na kayo. Pero yun, reglado yan.
Okay.
Lumalabas yan na langis. Dinouble check na natin yan. At kailangan natin munang tanggalin yung bubbles ng coolant ng radiator kasi unang salin natin yan galing sa pagbaba. Yan, areglado na siya mga lods. Alright. At pinapaandar-andar natin para matanggal yung bubbles ng coolant.
Kaya pala, yan yung mga tropa natin na hindi ano ng kapalit.
Alright.
Antay ng kapalit. Ganun. Alright na mga lods. Ibabalik na lang natin. Balik na siya sa dati. Yan, matining na makina. Shout out, oh, padi.